Hi, good morning. Nandito kami sa LTO, ano, Robinson. Ayan, ang daming magre-renew ng license. Ayan, si Padi nakapila na din. <laughs> Pakaway-kaway si Padi, ah. Ano, may hawak na bang papel? Ayan, ang dami. Kami naman nitong aking bagong friend, kami ay para sa, <laughs> ano nga tayo, be?
Card.
Card kami. Waiting naman kami. Waiting for tonight.
Baka mamaya makita ko na yun.
<laughs> Oh, syempre, nakasubscribe ka sa akin. Alangan.
Tapos, yun na yan, or ibo-voice over?
Hindi na. Actual ako. Hindi ako nagbo-voice over. Ayaw ko. Gusto ko yung actualan.
Pakinig na pakinig pala.
Oo. Okay lang. Okay lang yan. Ganun talaga. Ayoko ng voice over. Paniguro, ano kasi yon, another trabaho pa yon. Mag-e-edit ka pa nun, magsi-save ka pa, ayun, syempre magbo-voice over ka pa. Ako, tama na sa akin yung, ayan, ganito. Ano siya, aktualan, parang sila Small Laudi aktualan. Small Laudi nga, puro travel-travel, social talaga, ang yaman, sabi ko. Hindi man lang kako, sana magkaroon din ako ng maraming <laughs> pera. Para yung vlog ko, mai-travel ko. Yung travel ko lang sa nanay ko eh, sa Bicol eh. Ayan, ang daming tao. Ayan, short video lang tayo, nakakangalay kasi. Mamaya ulit. Bye-bye.